Kauna-unahang probinsya sa Pilipinas na pinagkalooban ng Capitation Fund mula sa Philippine Health Insurance Corporation ng lalawigan ng Quezon para sa Konsulta Sandbox ng Quezon Primary Care Provider Networks. Ito ay matapos na formal na ipagkaloob ng PhilHealth sa pamamagitan ni PhilHealth Region four A Vice President Doctor Danilo Rines ang halagang seventy-two million nine hundred eighty-three thousand five hundred eighty-two point three nine sa pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Quezon Governor Doctor Helen Tan. Ayon kay Rines, naging madali ang proseso ng pagbababa sa lalawigan ng naturang pondo dahil sa mabilis sa pagtugon at pagsumite ng mga kinakailangang dokumento para dito. Ayon naman kay Governor Tan, bilang kauna-unahang lokal na pamahalaan sa bansa na nagtatag ng Konsulta Primary Care Provider Network, ang lalawigan ng Quezon ay makapagbibigay sa bawat Quezonian na magkaroon ng primary care service provider o abot-kayang serbisyong medikal sa pamamagitan ng pagpapatupad ng konsultasyong sulit at tama, Konsulta Primary Care Benefit Package na kinabibilangan ng uh, libreng primary care consultations, health uh, screening at assessment, diagnostic services at provision ng essential medicines na alinmang Konsulta Package Provider. Nabatid na ang inilaang pondo ay inideposito sa Provincial Special Health Fund na ginagarantiyahan ang lahat ng Quezonian sa sapat, abot kaya at dekalidad ng mga produkto at serbisyo sa pangangalagang pangkalusugan mula sa iba't ibang pasilidad pangkalusugan sa buong lalawigan. Hinikayat ng gobernador ang bawat Quezonian na magparehistro sa kanilang rural health units, health centers sa Quezon Provincial Hospital Network na kinibibilangan ng Q P H N Alabat, Q P H N Bondoc Peninsula o sa Catanauan, Q P H N Candelaria, Q P H N Claro M. Recto Infanta, Q P H N Dona Marta Atimonan, Q P H N Guinayangan, Q P H N Gumaca, Magsaysay, Lopez, Mauban, Polillo, Sampaloc, San Francisco, San Narciso, Unisan at Quezon Medical Center upang mapakinabangan ang mga benepisyo lalo na para sa mga pangailangang medikal ng mga outpatient. Ipiniliwanag pa ni Governor Tan na siya ring pangunahing may akda ng Universal Healthcare Act na ito ay isang makabuluhang hakbang tungo sa pagsasama ng Quezon's Health Systems sa province-wide health system na idinisenyo upang magbigay ng tuloy-tuloy na magkakaugnay at pinagsama-samang pangalaga at tutugon sa fragmentation issues sa paghahatid ng serbisyo. Pinasalamatan ng opisyal si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, PhilHealth at Department of Health, gayon din ang mga local chief executives, municipal health officers at hospital chiefs ng lalawigan sa pagsuporta sa pagpapatupad ng programa. Mula sa lalawigan ng Quezon, ako si J R Narit, nag-uulat sa D Z R J eighteen A M, ang Radyo Bandido T V.